Ang buhay ni Jesus sa kwento ni John ay tinatawag ding Gospel ayon kay John. Kinukwento dito na si Jesus ang walang hanggang salita ng Diyos na naging tao at namuhay kasama natin. Sabi nga mismo sa librong ito, sinulat ang gospel na ito para maniwala ang mga babasa na si Jesus ang pinangakong tagapagligtas, ang anak ng Diyos, at dahil sa faith nila sa Kanya, magkakaroon sila ng buhay. Mababasa ito sa chapter twenty verse thirty-one. Pagkatapos ipakilala na si Jesus ang walang hanggang salita ng Diyos, kinukwento sa unang part ng libro ang mga iba't ibang himala na nagpapakita na si Jesus ang pinangakong Savior, ang anak ng Diyos. Tapos inexplain din dito ang ibig sabihin ng mga himalang yun. Kinukwento dito kung paano naniwala kay Jesus ang mga tao at naging mga followers niya, habang yung iba naman, kinontra siya at hindi naniwala sa kanya. Nakasulat sa chapters thirteen verse seventeen ang naging malapit na samahan ni Jesus at ng mga disciples sa gabi ng pag-aresto sa kanya. Nakasulat din dito ang mga sinabi niya para maging handa ang mga disciples at lumakas ang loob nila sa araw ng pagpapapako sa kanya sa krus. Nakasulat sa mga huling chapters ang pag-aresto kay Jesus at ang naging trial sa kanya, pati na yung pagpako sa kanya sa krus, ang muling pagbuhay sa kanya, at ang pagpapakita niya sa mga disciples nung nabuhay na uli siya. Nakalagay sa brackets ang kwento tungkol sa babae na nahuling nangangaliwa, mababasa sa chapter eight verse one to eleven. Kasi wala ito sa maraming manuscripts at mga naunang translation, habang yung iba naman sinama ang kwentong ito sa ibang lugar. In-emphasize ni John ang tungkol sa regalo ng buhay na walang hanggan na matatagpuan kay Jesus Christ. Nag-uumpisa ang regalong ito ngayon at binibigay sa mga taong naniniwala na si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Mapapansin sa Gospel ni John ang paggamit ng mga metaphor o talinghaga galing sa mga simpleng bagay na nakikita sa pang-araw-araw na buhay para ipaliwanag ang mga spiritual na katotohanan. Ilan sa mga bagay na ito ay ang tubig, tinapay, ilaw, ang shepherd at ang tupa niya, at ang ubasan at bunga nito. Ang Book of John ay nagtuturo sa atin na si Jesus Christ ay hindi lang teacher o prophet, kundi siya ang Son of God na nagkatawang tao para iligtas tayo.
Sinasabi dito na ang pananampalataya kay Jesus Christ ang daan para magkaroon ng eternal life dahil siya ang tunay na ilaw na nagtataboy ng dilim at ang tinapay ng buhay na nagbibigay ng tunay na kasiyahan sa ating kaluluwa. Ipinapakita rin dito ang kanyang pagmamahal, mga himala, at lalo na ang kanyang sakripisyo sa krus bilang pinakamalaking tanda ng biyaya ng Diyos. Ang aral na makukuha natin ay ang tunay na pananampalataya kay Jesus ay hindi lang basta pagkilala, kundi pagtitiwala ng buong puso, pagsunod sa kanyang salita, at pamumuhay ayon sa kanyang kalooban. Tinuturuan din tayo na manatili sa kanyang pagmamahal, lumakad sa ilaw ng katotohanan, at ipakita ang malasakit at kabutihan sa araw-araw. Sa huli, pinaalala ng Book of John na si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay at tanging sa Kanya lang tayo magkakaroon ng tunay na relasyon sa Diyos at katiyakan ng buhay na walang hanggan. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon? I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe.
We will rise again, for I believe in the name of Jesus, amen.
God bless.